Lumipat kami sa bahay nitong last June lang. So, ayan yung itsura ng bahay na nilipatan namin. Kung mapapansin ninyo, ang dungis talaga niya, promise, pati yung pintura. Kaya sabi ko sa partner ko, ano kayang magandang gawin dito? Sabi ko, tulad niyan, um, ang gulo-gulo ng ano, ng pintura. So, nag-come up kami na unti-untiin muna yung pagpipintura. Yung kaya pa lang ng budget. So, ayan, kung mapapansin niyo, pinalitan po muna namin ng color white temporary. Pero sabi ko nga, sana bago ako manganak kahit papano, mabago pa namin yung kulay ng bahay na inupahan namin. Then, ito, paunti-unti, ginawa na namin ng paraan. Color gray at saka parang cream something. Gamit yung Davies paint. Pero yun nga, medyo, syempre hindi man tayo expert sa paggawa ay pagpili ng pintura. Ang nabili natin, elastomeric na rain or shine. Pero sabi ko nga, go lang, pwede na yan. For as long as mapinturahan. At quality, na, quality din naman yung pintura ng Davies. So, ayan, kung papapansin nyo, ang laki ng pinagbago. Mayroon pa tayong isang project dun sa taas. So, thank you, Davies!